Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Kira Ellis ay muling nagbigay ng karangalan para sa Pilipinas matapos niyang uwiin ang gintong medalya sa 2025 European Triathlon Junior Cup Junior Women's Division na ginanap sa Riga, Latvia. Nagtapos siya sa oras na 1 hour, 5 minutes and 7 seconds. Mas mabilis yan ng 10 segundo sa pumangalawa at 15 segundo naman sa pangatlo. Ayon kay Kira mismo ay sa totoo lang nga daw ay masaya lang siya na makabalik matapos na hindi makapag-race ng medyo matagal. Hindi nga daw naging madali ang taon na ito para sa kanya. Madami nga daw ang low moments, subalit madami din umanong aral ang kanyang natutunan na tinulungan siya na mag-grow as an athlete. Bago nga mag-umpisa ang race na ito, mga kaibigan, ay aminado si Kira na siya mismo ay duda sa kanyang pagiging handa. Nagdebate nga daw sila ng kanyang mga coach kung talagang fit enough siya para mag-compete. Subalit dahil sa matinding determinasyon at kagustuhan na patunayan ng kanyang sarili, naitulak nga nito ang kanyang sarili patungo sa gintong medalya, mga kaibigan. Bukod nga sa medalya ay muling nahanap ni Kira ang kanyang kaligayahan sa pag-race dahil sa event na ito. Sa kanyang post sa Instagram ay pinost niya ang kwento sa likod ng race. Ang paghihirap na pinagdaanan niya mentally and physically ay binahagi niya dito. At dahil sa lahat ng to ay mas naging matamis lang nga ang tagumpay na ito ni Ellis kung saan tinalo niya ang mga pambato ng Germany, Belgium, Poland, Estonia at iba pang bansa. Sa edad na 19 years old, si Kira Ellis ay muli niyang pinatunayan na isa siya sa mga brightest young athletes ng ating bansa na deserving mabigyan ng pansin hindi lamang ng ating mga sports fans at kababayan, bagkus pati na din ng gobyerno. Kung ano man nga ang kailangan niya sa training upang mas gumaling pa siya ay sana mai-provide ng ating gobyerno dahil bukod nga sa deserving siya nito, isa nga siyang halimbawa na makabagong bayani na dinadala ang bandila ng Pilipinas sa iba't ibang sulok ng mundo at pinapakita ang galing ng mga Pilipino sa larangan ng sports. Inaasahan na patuloy niyang dadalhin ang ating bandila sa iba't ibang events tulad ng SEA Games, Asian Games, and hopefully Olympics balang araw. Ayon sa triathlon president ng Pilipinas ay sa palagay niya nga daw ay may kakayahan si Kira Ellis na makipagsabayan sa mga bigating athlete sa ating region na sila Garabedian ng Cambodia at Middleditch ng Singapore. May kakayahan nga daw ito na makapag-podium finish sa mga individual triathlon events, mga kaibigan. Base sa oras na pinakita ni Ellis ngayon ay 27 seconds faster ito sa nag-uwi ng gintong medalya sa SEA Games noong 2023 sa same event. So kaya nga talaga ito ni Kira, mga kaibigan. Sa nakaraang SEA Games ay nag-uwi siya ng tatlong gintong medalya, dalawang silver at isang bronze. Nanalo siya ng race sa edad na 18 years old, subalit kahapon lang mismo, August 20 ay ang kanyang kaarawan, kaya naman kahit medyo huli na ay maligayang kaarawan sa iyo, Kira Ellis, at maraming salamat sa iyong ginagawang pagdala ng ating bandila. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?